Hoy, huling gabi na to. Kaya kailangan ko na mag-video ng panggabi. May bruha oh. Ito ang Acuaverde. Dito sa San Juan, Laiya, San Juan, Batangas. This is, this is at night. Ayan. Kailangan ko na mag-video kasi last night na namin dito. Hoy, alin na kayo. Hala, ayan na, basa na. Hoy, biglang tumaas yung tubig, oh. Mapansin mo, oh, tingnan mo.
Hindi, okay na. Hindi, okay.
Bigla siyang tumaas, oh.
Gulat ako lalabas na tuloy.
<laughs> Gulat siya.
It's raining.
Bigla siyang tumaas. Magbibideo ako. <laughs> Para makita natin yung memories ng Acuaverde at night. So, ikot lang tayo, guys. Ito pala yung, yung mga ano dito, anong tawag dyan?
Bawal. Resting, ano.
Resting place? <laughs> Resting place.
Pwede pa kayong kumain.
So, may mga safety flags yan sila.
Pwede ba seven ay eight ay nine pa lang?
Wala, kakain pa kayo. Mag-alas nuwebe na. Diyan kami kumakain. Yan naman yung reception. Wala, kumuha pa si Luke. <laughs> Oh, may batang nag-ano. Oh. What are you doing? You're washing your foot? Feet.
Yan.
Ito po si, si Ineng. C R ng Ineng.
Dito dito nakasama.
Ito naman ay C R ni Utoy. <laughs> Huwag na tayong pumusak dyan, pumasok dyan, guys.
Kaya Hindi pa ako tapos.
Yan.
Hot na.
Liam, ang four years old lang yan din.
Ayan palaruan <laughs> ng mga bata.
Saka may tae dyan.
Tapos yan ang kanilang reception.
Bibidyohan nyo nga to.
Alin? Di makita eh, madilim eh. Tapos meron yun dyan sa taas eh.
Ilan kulang?
Ikaw, ano ba sinabi mo?
Tatlo hiningi ko.
Okay na yun. Yan ang reception. Doon yung parking. Souvenir shop. Hi, Luke. <laughs> Dog Race Station. Kaya allowed nila dito yung pet. Kasi ano, parang yung may-ari nito, mga Pilipino naman ang may-ari. Yung may-ari nito ay pet lover. Then dun sa harap ng beach, dun nila inilibing yung kanilang namatay na aso. Ang pangalan ng kanilang aso ay Hunter. Tapos si Hunter ay isang golden retriever uh, na klase ng aso. Magaganda naman, oh, may mga taas-taas pa yan sila. Ah, kami dito lang sa baba kasi may bata, <laughs> maingay. Alexa, yung susi ah.
Hi guys.
Dito lang kami sa baba. Room three one five. Tapos may washing, washing. Mag-wash muna ako ng paa.
Kaya, di ka na hugas? Thank you very much.
Ano lagi na pa nga?
Thank you for the, ano, toothbrush.
Ayan.
Makatoothbrush na si daddy namin.
The room, what, three one five.
Makatoothbrush na si daddy.
<laughs> Ano yan, Merna? Makakatutbrush na ba ako?
Yes.
Ayan ang aming. Andali, sara muna kunyari. Knock, knock. Room three one five. Wow, room three one five. Welcome. <laughs> Welcome to the club. <laughs> Ay, ba't ganyan ang, ang room nyo? <laughs> Ang daming kalat. Ay, may babae sa likod ng pinto. <laughs> Bongga.
Okay guys.
Ayan. Ayan, guys.
Guys, may malaking sitaw dito.
Ay, sito tayo.
Huwag dito.
Ay, <laughs> bibidyoan ko sana. Ay, ang dami naman kalat nyo, kadiri. <laughs>
Kami.
Hmm, bakit? Di ba? Di ba nga?
Ano, di ba nga yun?
I want to see this one. What the are inside? <laughs> Ay, ano ba yan? Ay, buti na lang walang panty.
Hala.
Ah, <laughs> siyempre, bablog natin yan.
Ay, ito.
Ayan.
Here.
Ang laptop ko.
three one five.
Ito. Ah, yung ano.
Yung room natin, three one five.
Mm. <laughs> Bolt, tsaka yung laptop.
three one five.
Bongga. Ay, may babaeng bruha.
three one five.
Hmm. Ay, may mga nakasabit. Ay, may mga nakasabit, oh. May mga nakasabit. Hmm. Ayan, mga bruha. Ang C R namin.
Yung hindi yan yun. Ito yung ito yun.
Pasukin natin yung C R. Ay, ano ba yan? May mga nakasabit.
Pati ito, oh.
Hmm. Yung C R nila, Char. Ay, ano naman yan, oh. Mga made up of bamboo. Ah, ay, may mga nakasabit. Ay, may mga nakasabit. Eh, ano ba yan? Bakit basa? Ay, may mga nakasabit. Hmm.
Sama natin yung manok. Tsaka yung manok.
Ay, ano ba yan? Ano ba yan, Alexa? May basa-basa.
Baga na. Ay, mali.
Yung ito, ito yung ano yung may red red. Tignan mo, may red red. Ano ito?
Yuck.
Ano yun?
Hala, Bujugoy. Bakit ka kumakain, Bujugoy?
Wala na, tinakpan yun.
You're eating.
Birthday na nanay ni Jisha ngayon.
Bongga. Bongga siya. Look, dito ka, look. Malalim dyan, look.
Sama ka na kaya?
Mababasa ang camera. Nag-aantay.
Ay, sama ka. Halika na. Picture tayong dalawa. Sama ka. Ni, ako na. Pa-picture.
Mama ko na.
Asa pa kayo? Psst, mami, ang bata! Ang bata! Oh. Kaya papayagan magpa-picture dyan. Mahal ang bayad. <laughs> Mami, hindi kayo papayagan magpa-picture, mahal ang bayad.
Tama ba? Ito. Baba.
O, tingin na lang dito.
Alexa, sama ka?
Sa jet ski?
Oo.
Set. Huwag nang umasa. Maligo na lang kayo.
Sabi may araw din dito, yung pupunta ng island.
Ha?
He said, not the island, the sun is
Maganda ang
Ay, dito na. Tayo, mama.
Kasi tuloy, di ko na maano.
Dito na lang tayo.
<clears throat> Hi, sir.
Wala pang nangangati, ano?
Ah?
Wala pang nakakasapal.
Hindi kagaya sa Paniman.
Hindi naman dito makakita.
Ay! Ay, mami! Ay, yan, yan.
Oo.
La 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 la.
Settle, settle.
Malinis ang tubig.
Eh,
I don't wanna try it. Pinakita ko lang sa'yo.
Lalo doon sana, sana tayo.
Hoy! Isa! Mami, oh!
Ah! Huling ligo. <laughs> Hi, Maxet! Ay, bongga. Hoy. Tiklatero. Oh, Maxet, oh. Diyan ka.
Pag ganitong oras, ang ganda ng ang ganda ng dagat, ano siya? Ano siya, ma? Linis. Hindi ka walang ano, walang init. Kaya maligo na.
Yun, nakabihis na ako.
Dagat, daddy, ang litis ng dagat maganda ko.
Bongga! Picture-picture muna ako dito. Medyo maambon.
Ay, ang sarap, daddy, oh.
Eh.
Ay, dapat pala dinala ko cellphone.
Bakit? Bibihis na. Third day. Maulan, maulan-ulan. Dito nak, dito. Pakilagay mo dito. Diyan mo na. Ay, ayusin mo, iayos mo, ayos mo. Iayos mo nang hindi ma... Ano. So, naka-yellow warning siya. Oh. Yellow warning. Cautious. Ayan. Ang nanay, ayan na.
Ya, ya, ya.
Laki kaya ng alon. Ha? Malaki alon. <laughs>
Sali ka? Ay, hindi yan maano, maano.